Merry Christmas.
Ikaw na, Sisa.
Eh, ikaw na lalaki, ikaw, ikaw.
Ay na. Wag na ako, ang dami ninyo.
Diba sa ano din?
Dali na. Go.
Head of the ano yung lalaki.
Oo nga.
Hindi ako ano.
Lalaki.
Sige na.
Dead, dead, ikaw na. Ito ka na doon.
Ikaw na, ikaw na.
Ikaw na, ikaw na naman. Ikaw ang may bahay dito, kaya ikaw dapat.
Ayan.
Bubbles.
Bubbles.
Nakadito pa naka-live sa akin. Sige na.
Ikaw na.
Ay, Diyos ko Lord, kayo ka.
Ay na, Diyos ko pa. Ano, tatayo na lang ba tayo? Dali na.
Basic lang ba?
Kain at gutom na ako. Eh, ikaw ang gutom kayo.
Oh my God. Sige na, sige na, te. Kayo na.
Sige na, go.
Kuya Dead, ikaw din lang.
Oh, kayo na. Go.
Go.
Ikaw na lang. Tulak ng tulak. Sige na. Go. Sige na. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Go.
Ah, Panginoon, sa
Ba yan?
Lubos po kami nagpapasalamat sa konting pagtitipon na ito. Naway gabayan niyo po kami sa pang-araw-araw na tinatahak namin sa buhay, sa mga may pinagdadaanan. Naway malampasan ng bawat isa at hiling po namin sa darating na 2024 ay maging maginhawa na po ang aming buhay ng bawat isa. Amen po.
Amen.
Bakit hindi mo